Eh, Burnek. <laughs> Burnek daw pala pangalan ng bagong kalabaw ni Jess. Burnek daw. <laughs> Mga kakri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood. Pagkatao, ito naman mga kakri, dumating na yung grupo ni Team one two five, si Lolong. Diba sabi ko sa inyo, pagkatapos naman doon, ihatid ng bangka dito, hahakutin uli ng kalabaw mga kakri.
Tapos kain.
Ito naman, kasamahan din niya nila Jess mga kakri. Team one two five din sila. Kaya lang sila isinugo doon para pumunta ron sa digmaan doon.
Yung mga malalakas na kalabaw ng daw.
Tingnan nyo naman yung ginawa namin doon para maidala kariton doon. Mahirap doon mga kakri. Eto, sila naman, kukunin lang nila yan dito. Madali lang yan, wala namang ano eh, wala namang mahirap na daan dito eh.
Isawa ka na tubos mo dyan.
Oo, ang garami.
Ah, mga kakri, pagtapos namin dalhin dito yung ano, yung palay ng bangka. Oh, ito na uli yung Team one two five. Team one two five din yan, kasama na rin nila, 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 nila Jerwin, mga kanila Jess. Kaya, si Lolong, si one two six. Sino nga ba tong isa na to? Kaya ano pangalan yan? Bago lang. Ay, ikaw, ikaw, di ba ikaw yung maraming kalabaw? Ah, bago lang daw. Mga... Ha? Bulo, bulo pa lang. Dami yan. Sila naman yung maghahakot para dalhin doon sa mismong karsada para ikarga ng mga kwan. Ikarga ng truck.
Iba naman na kalabaw mo. Iba naman na.
Ah. Ayan ba yung kay Jess?
Ah, okay, Jake.
Kaya, sa'yo pala yung pinalit mo, kuya?
Ay, nakukuha na ako.
Ah, mga kakri, eto naman. Ano pangalan, kuya?
Batman!
Batman! Yabang. <laughs> Kuya, ano pangalan yan? Si Max. Si Max. Eto, kaibigan, ano pangalan ito? Ayan ba yung magandang kalabaw na bago nun?
Oo. Yung galing, galing din kay Jess yan.
Oo. At parang lumaki. Ay, hindi ba yan yung nakita ko doon na mag magaling, magandang kalabaw? Eh, siya yan, ano? Siya, ano? Oh, gandang kalabaw nito.
Nagpapugis na ano yan.
Umugol na.
Parang lumaki. Ganda ng kalabaw niya. Galing pala kay Jess to. Magaling din pala pipili si Jess eh. Mm, kum ma ano doon? Humakot ka?
Agree.
Yung sa kabila ilaki yan kaya, saan? Hindi kailangan sa tigas, oh. Hindi kailangan sa kabila. Hindi ka na.
Ah, magsasakati muna sila mga kaagri. Bago humila. Hi. Mga kaagri, eto na. Simula naman yung pangalawang grupo ng Team one two five. Sila naman ang kakarga niya yun yan. Oh. Tapos na yung trabaho nung ando sa kabilang ilog eh. Yung mga napunta sa Marawi, andon. Yung mga pandigma. Si one two five.
One, two, five, one, two, six, one, two, five.
Ah, one two six. Si Bulek. No. At saka si Burnek. <laughs> Burnek daw pala pangalan ng bagong kalabaw ni Jess. Burnek daw. <laughs> Tatlong kalabaw lang muna.
Gano, yung kanun na kano dala na eh.
Nino, wala yung
Balo kaya.
Tang kanila tayo, tang.
Ha?
Ito.
Yun na ba yun? Ha? Asa ka lang kayo?
Ha? Ilan?
Paano, kuyang? Punta na po ako. Kuhanan ko yung kasama nyo. Ayun. Laknan! Bukas na, happy birthday!
Santo Mila mo daw.
Yan, mga kakri. Uh, pagtapos nun dito, doon naman sila.
Santo Mila daw ang kausap mo dyan.
Ayan, pina, inihila na nila. Sa bahay nyo naman po ibababa, tatay.
Oo, oh, dyan lang sa kabila.
O, dyan lang sa ano. Ah, sa mismong bahay nyo ba?
Oo, dyan.
Sa kabila nitong ilog.
Isa pa.
Sa kabila ng sapa.
Yun, banda rito yung pa, yung bahay ko. Yung nung namatay yung <laughs> kalabaw ni Aray.
Ang kalabaw, oo nga po, ah, naalala ko na.
Oo, oh, napunta ka na doon.
Oo po. Ayun, malayo na sila. Oh, mga kaagri, pagka naani na yung palay ng mga magsasaka, hindi pa rin natatapos yung <laughs> pakikipagbakbakan nila, mga kaagri. Pag kahit nakasako na yan, kung paano nila iuwi, o, tapos susunod, kung paano pe presyo. Hanggat hindi pa yan nasasakay, hindi pa tapos yung, hindi pa naisasakay sa buyer, sa truck ng buyer, hindi pa tapos yung pakikipagsapalaran ng magsasaka, mga kaagri. Hindi pa sila kumita, hindi pa nila mabibilang kung magkano yung kinita nila o nalugi ba, mga kaagri. Ayun na yung Team one two five. sixty pesos dyan. May kahating twenty pesos. Yung magbabangka. Ah, bali forty pesos lang sa kanila. Dalawang ano, triple touch. Sa ngayon mga kaagri, hanggang dito na lang yung live ko, yung vlog ko pala. Maraming maraming salamat. Thank you very much. Go.